Magandang araw po. Marami sa mga nakakapunta sa bukid, lalo na yung mga sanay din sa syudad. Minsan pag napunta sa bukid ay naiinip sila dahil nga'y sobrang tahimik. Pero tayong mga lumalaki sa bukid ay uh, talagang nakahiligan din natin ang bukid. Minsan man dumadating din sa puntong naiinip tayo dahil nasa bukid tayo lagi. Kapag napapalayo naman tayo sa bukid ng medyo matagal na panahon, ay namimiss naman natin muli ang bukid. At uh, dito sa bukid, ang dami rin naman nating pwedeng gawin. Kung noon, sa mga bukid natin ay medyo napakatahimik at minsan feeling natin ay napakahirap ng buhay. Feeling natin napapako na yata ako dito sa bukid ng ganito lamang na walang mararating sa buhay. Yun mismo, yun minsan ang nagiging pakiramdam natin. Pero kapag pala na-realize natin yung tunay na ganda ng bukid, ay makikita rin natin yung halaga na binibigay ng bukid sa ating buhay, sa ating pamumuhay. Dahil sa bukid, ang dami nating pupwedeng gawin. No, alam naman natin na ang lahat ng mga pagkain ay nanggagaling sa mga farmers, sa mga magsasaka na nasa mga bukid. No, dito sa bukid, ang dami nating pupwedeng gawin, marami tayong opsyon sa pamumuhay. Kung meron tayong espasyo, meron tayong mga resources ng taniman, ay maaari din tayong magtanim ng mga halaman, magtanim ng gulay, magtanim ng prutas, bilang libangan natin na balang araw kapag namunga na, ay meron na tayong maibenta. No, dito sa bukid, ang dami ding opsyon, pwede rin tayong mag-alaga ng mga hayop. Katulad dito mga kambing, sa kambing napakagandang alagaan din dahil yung mga damo sa paligid natin ay kinakain ng mga alaga nating kambing, hindi na natin kailangan gastusan pa ng feeds. Yung mga damo ay solved na solved na sila. At bukod sa damo, marami sa atin minsan namumroblema nga tayo pag meron tayong mangilan-ngilan na alagang kambing eh. Lalo na kapag nakawala. Kasi kinakain ng mga kambing yung mga tanim, maging mga bulaklak sa silong, mga tanim ng mga kapitbahay natin ay kinakain ng mga kambing. So ibig sabihin nito, kay dami ng mga pwedeng ibigay na pagkain sa mga kambing. Hindi na tayo problema. Kung marami sa mga ka-farmer natin, namomroblema sila doon sa patuka, sa kanilang mga alaga, sa mga pakain sa kanilang mga alaga, gumagastos silang napakalaki para uh, mapalaki yung mga inaalagaan nilang hayop. Bumibili sila ng feeds. Minsan may mga gumagastos sampung libo isang buwan, minsan nga may tig isang sakong feeds yung gastos sa isang araw. Depende sa dami ng inalagaan. Pero sa atin, kapag tayo nagkambing, ay hindi na natin kailangan gawin yon. Hindi na tayo mamroblema doon. Lalo na kung meron namang sapat na damo na ang uh, ating lugar na maaring pagkain ng mga kambing natin. Sa ilan, meron din namang nag-alaga ng kambing na nagbigay ng feeds. Yun yung mga uh, hybrid na kambing na sanay doon sa uh, may mga concentrates pa na dinadagdag sa pagkain nila, or uh, doon sa mga nag-alaga ng kambing na medyo kapos din yung kanilang mga pagkain. No? Pero kung ang lugar natin ay maraming damo, halimbawa sa lugar namin, no, ang, ang lawak ng mga niyugan, minsan sa mga palayan, pagtapos ng tag-ani, ang daming mga uh, usbong na mga damo, ang daming usbong na mga yung uh, palay na pinag-anihan na nakakain din ng mga alagang hayop natin, mga kambing. Yung iba nga, nag-aalaga sila ng mga itik doon sa area na medyo mababa o may tubig. Yung mga itik, kinakain yung kuhol, kinakain yung mga suso, kinakain yung mga insect doon sa mga palayan. Ang daming benefits din nun.
No, so dito sa kambing, no, isa rin sa nagustuhan ko dito dahil nga uh, yun na, matipid sa pag-aalaga, low maintenance, at uh, kahit na vitamins lang ay ayos na ayos na yung mga kambing natin. Sa amin, binibigyan namin ng vitamins yung aming kambing. No? King's Vita Plus Animal Feed Supplement yung ating uh, binibigay sa kanila. No? Napakadaling gamitin, inihalo sa pagkain o inumin nila. No? Malalakas na yung kambing natin dahil dun sa mga feed supplement na binibigay natin. No? Yung King's Vita Plus kasi meron na siyang mga magagandang mga sangkap. No? Yung uh, multivitamins na kailangan ng mga alaga nating hayop. No? Multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium, D three, enzymes, probiotics, at marami pa. Yung, uh, marami pa mga sangkap, yung mga vitamins na kailangan ng alaga natin, vitamin A, vitamin D three, vitamin E, vitamin K three, vitamin B one, vitamin B two, vitamin B six, vitamin B twelve, no, folic acid, at marami pang mga sangkap ay nasa King's Vita Plus Animal Feed Supplement na. Kaya't napaganda ng King's Vita Plus, no, para pagandahin lalo yung ating pagsasaka, para palawakin lalo ang ating uh, pagsasaka at uh, mag-invest din tayo sa mga kaalaman. Kailangan habang tayo nag-alaga ng hayop ay kapag ka meron tayong mga nasalubong na mga pagsubok ay i-adapt natin yun bilang learnings, no, para mas mapapa-improve pa natin lalo yung ating pag-aalaga ng mga hayop. No, dito sa amin, ang mga kambing ay medyo hindi rin ganoon kadami dito sa Zamboanga del Norte. No, marami sa mga nag-alaga ng kambing ay nasa bandang Luzon, Pangasinan, uh, Ilocos, no, Bulacan, Pampanga. So maraming mga nagkakambing dyan. Dito sa amin sa Mindanao, medyo mangilan-ngilan pa lang yung talagang makita mo na maramihan yung mga kambing. No, marami din mga backyard farmers na nag-aalaga ng ilang mga kambing. No, wherein ang dami naman talagang mga uh, uh, pagkakataon dito sa pag-alaga ng kambing. Dahil ang kambing, no, uh, lahat ng halos ng uh, kahit sa mga religion, no, uh, kumakain ng mga kambing, no, marami. Pero may mga mangilan-ngilan din na hindi kumakain ng kambing, lalo na pa sabi nila, uh, kakaiba daw yung amoy. So depende rin naman yun sa pagluluto, no? At uh, talagang itong karne ng kambing ay napaka-healthy rin, no? Kahit yung mga gatas ng kambing, kung gusto naman natin tunguhin yung milk type na kambing, kasi may mga iba-ibang klase rin ito mga kambing, no? May mga milk type na kambing, meron ding mga meat type na kambing, no, na nagpo-produce ng magandang karne, meron ding lahi na nagpo-produce ng magandang gatas, maraming gatas. No, halimbawa doon sa mga meat type ay itong mga native, Boer, yung Anglo-Nubian yan ay dual type, pwede siya pang milk type, pwede rin siya pang meat type. So yan, marami pang mga uh, yun, mga Boer at marami pang mga lahi ng kambing. Sa milk type naman, yun, kasama na yung Anglo-Nubian dyan, malakas din mag-produce ng gatas. Alpine, Saanen, Toggenburg, at marami pa din na mga lahi ng mga kambing na maaari nating alagaan, na pwede nating anihan ng gatas, na pwede nating gawing fresh milk o pwede rin natin pambenta. No? Napakaganda talaga ng uh, maaari nating patutunguhan dito sa pag-alaga ng kambing. Kung tayo naman ay hindi naman ganun kalakihan yung puhunan natin kasi marami ngayon mga nag-alaga ng kambing, hybrid din, no? Uh, mga malalaking lahi, minsan yung presyohan umaabot ng libo-libo, may mga hundred thousand bawat isang piraso pa lang, no? Yun yung mga breed naman na kanilang uh, ini-import, no? Imported na mga breeds galing sa ibang bansa. Uh, sobrang mahal, no? Pero dito sa atin, pwede naman tayo mag-native muna kung hindi naman kalakihan yung puhunan natin, native or mga upgraded, no? Yung mga upgraded yan, pwede natin palahu- palahian yan o mga mas uh, magandang lahi pa para yung mga anak magaganda na rin yung lahi, no? Malalaki na rin na pwede na rin nating ilaban pagdating doon sa mapagkuhanan ng karne or mapagkuhanan ng gatas. Uh, sa pag-alaga ng kambing, uh, napakaganda rin ito. Kapag uh, tayo ay meron ng kambing, no, sa loob lamang ng uh, dalawang taon ay maaring tatlong beses nanganak yung kambing natin. No, ang mga kambing, uh, sa edad na three months old, usually inaawat na yan ng inahin. Tapos antay ka lang, pagsapit ng walong buwan yan ay pupwede na yan magbuntis. At kapag nagbuntis yan ay limang buwan lamang yan ay lalabas na, no, yung uh, ating baby kambing na usually uh, yung uh, anak naman ay usually may isa, may dalawa, mayroong iba na nanganak ng triplets, no? So mabilis natin mapaparami yung kambing natin. Kaya't kung uh, meron naman tayong sapat lamang na puhunan, eh, huwag, hindi lang tayo masyadong magmamadali, dahan-dahan lamang. Kahit papaano mag-umpisa muna tayo. Importante meron tayong maumpisa na inahing kambing, no, na habang tumatagal ay maaring mapaparami din natin yan. Lalo na kung dumami na yung mga inahing kambing natin. No, ang isa lamang din sa iniwasan namin ay yung inbreeding. Kung halimbawa, dumadami na yung kambing namin, yung uh, barako ay pinapalitan na namin. No, hindi na yung sila-sila na lamang naglalahian, no, kapatid sa kapatid, ganyan, magkakablad na sila. So minsan kasi naka-epekto din, no, lumiliit yung kanilang breed, yung mga lahi nila, no, lumiliit lalo. Eh, ang target natin sa kambing, gusto natin mas malalaki, no, maganda, no. Kapag inbreeding na, so may mga epekto na yan na hindi nakaaya-aya. Kaya't maigi na magpalit tayo ng mga lalaking kambing. No, so uh, dito sa amin, sa pag-alaga ng kambing, dahan-dahan lamang ang pagpaparami natin. No, parang negosyo lamang din. Yung mga nagnenegosyo, hindi naman sila nagmamadali. Dahan-dahan din yung kanilang pagpapalaki ng kanilang business. No, dumadaan muna sila sa maraming mga uh, steps, no, para marating nila yung pinakatuktok. No, parang pag-akyat lamang din sa hagdan. No, umpisa muna tayo dun sa pinakamababa hanggang marating natin yung pinakataas. At para marating natin yung pinakataas, pinakatuktok, kailangan natin ng matinding tiyaga. Gusto natin sobrang laki ng tuktok na ating marating, kailangan sobrang tiyaga din ang ating kailangan gawin. No? Um, pa, tiyaga, pagtitiis para marating natin yung pinakatuktok. No? Halimbawa, gusto natin pinakamataas na bundok, ay kailangan natin ng pinakamahabang tiyaga. Medyo pahirapan. Yung iba, hindi nakakarating. No? Bumaba muli kasi nga nahihirapan sila. No? Pero yung mga nagtiyaga na talagang uh, pinagsisikapan nilang marating yung pinakatuktok, no? Sila yung nagtatagumpay at nakarating dun sa pinakadulo. No? Ganon din dito sa farming.
No, sa pag-alaga ng hayop, uh, kailangan din nating tiyagain para marating natin yung pinakatuktok. At hindi porket nag-alaga tayo ng hayop ay siguradong sigurado na na makamit natin yung ating mga pangarap, yung goal natin. No, marami pa rin pagkakataon na hindi natin masasabi kung malugi ba tayo or gumanda ba or gumana ba yung ating pag-alaga ng hayop. Kaya't sa bukid, no, napakaganda na mag-learn. No, huwag tayo bastang sumuko. Kung meron man tayong masalubong ng mga pagsubok, huwag nating sukuan. Kailangan ilaban natin. Kailangan nating tingnan kung ano yung mga mali na uh, ating uh, nagawa or ano yung mga hindi natin nagawa na dapat sana ginawa natin. No, para sa mga susunod pa nating gawin ay mai apply na natin at posibleng magiging uh, perfect na rin yung ating pamamaraan, no, kung kaya nating i-perfect, or although walang per- per- perfect, no, may mga pagkakataon pa rin talaga na kahit na ginawa na natin ang lahat, meron pa rin mga nangyayari na pagsubok pagdating sa pag-aalaga natin ng hayop. No, kaya dito sa amin, actually marami din kami man, marami rin kaming naging karanasan dito sa pag-alaga namin ng mga kambing, no. Ah, sa mga kambing, medyo naranasan natin na namatayan ng kambing, nagkasakit ng kambing, kinakain ng predators yung kambing, or uh, pinatay lang yung predators yung kambing. No? So yun yung mga or uh, yung paninira ng tanim ng kapitbahay, no, nangain ng tanim ng kapitbahay, yun naranasan din namin yan bilang nagkakambing. So yan, ang lahat ng yan ay hindi natin pinigil yung sarili natin matapos mangyari yon, hindi natin tinigilan, tuloy-tuloy pa rin, lumaban pa rin tayo. No? Sa mga kambing, kung halimbawa, kung nagkakasakit yan, pagka mahinang mahina na, madalas sa obserbasyon ko talaga, based sa experience namin, ay hindi na talaga napapagaling, sobrang hirap pagalingin. Kaya sa amin, mas nag-invest kami na habang malalakas pa yung kambing namin, no, may, nagbibigay na tayo ng feed supplement. Wherein yung feed supplement na ginagamit namin ay powder lamang na napakadaling ihalo din doon sa kanilang inumin or doon sa kinakain nila. Halimbawa, yung kambing natin sanay kumain ng feeds, sanay kumain ng darak, or sanay kumain ng niyog, or kung ano yung mga kinakain nila, pwedeng doon natin ihalo yung ating feed supplement para naman ang mga kambing natin ay makakatake din ng feed supplement para mas malalakas sila, no? So, ang feed supplement na ginagamit naman natin, itong King's Vita Plus, ito naman ay napakamura lamang din pero napakaganda ng benepisyo, no? Ang King's Vita Plus, yung isang pakete niyan, no, uh, one hundred grams na yan, nagkakahalaga lamang yan ng ninety pesos, no? Pa, uh, yung iba naman medyo mataas ng konti, depende sa lugar, doon sa mga agrivet natin na bibilian, mga poultry supply. So, uh, depende sa lugar din yung uh, presyo. Pero maliit lang yung diferensya. Nasa usually ninety, one hundred pesos. Pero magagamit na rin natin pang matagalan, no? Dahil yung isang pakete, kaya na niyan mga fifteen to twenty kutsara, or kapag sa feeds natin nihalo yan, isang sakong feeds pwede nating haluan ng uh, King's Vita Plus Animal Feed Supplement na uh, napakaganda sa katawan ng mga alaga natin. So ang purpose namin sa pagbibigay ng King's Vita Plus, no, every day ay pwedeng ibigay ang King's Vita Plus, no? Ang purpose namin para mas malakas yung immune system ng alaga namin, hindi sila ganun katindi kapag nagkakasakit, hindi sobrang malublubha or uh, hindi madaling nagkakasakit, mas gumanda yung pangangatawan nila, mas malalakas pati yung panganak nila, no, yung mga anak nila maliliksi, malalakas. No, dahil sa King's Vita Plus, nandyan yung mga calcium, yung iron, at marami pa mga sangkap na nakakatulong sa mga alagang hayop para palakasin, pagandahin yung pagpaparami, pag-aalaga natin ng mga hayop. No, ang King's Vita Plus, hindi lamang sa kambing, pwede rin natin ibigay sa mga alaga nating manok, mga baboy, mga itik, pabo, gansa, sa mga uh, baka, kalabaw, pwede natin bigyan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. No, napakaganda niyan sa mga alaga nating hayop. At dito sa mga kambing, kailangan din nating mapurga ang mga kambing natin. Kasi mga kambing, alam naman natin na nasa damo palagi. No, laging naglalakad, minsan ah, nagpipik sila ng damo na hindi natin sigurado yung damo kinakain nila ay meron palang mga parasites na maaaring makaepekto sa kanila. No, kaya at maigi rin na mapurga natin. Kasi kami naranasan din namin, dati namayat yung mga kambing namin. So ginawa namin, pinurga namin sila. Nung nagpurga kami, ay after mga ilang buwan ay medyo gumanda din yung pangatawan nila. So natanggal talaga yung mga bulate. Usually yung ginagamit namin pampurga, yung mga albendazole. Yan, depende. Minsan naman ay yung uh, fenbendazole. No, pwede rin yung ivermectin, pero injectable siya. So ang usual lang namin ginagamit yung pinapainom lang kasi hindi pa kami masyadong maalam sa pag-i-inject. No, so uh, usually yun, tulad ng mga vitamins namin, ayun yung gamit natin, yung uh, ating uh, feed supplement lang binibigay natin na uh, pinanghalo lamang sa pagkain o inumin ng alaga na hindi napakahirap uh, ibigay sa mga alaga nating hayop. No, so yun yung aming uh, simpleng pamamaraan din sa pag-alaga ng kambing. No, ang daming benepisyo. Maging sa mga pabahay ng kambing, no, uh, sa standard kailangan mayroong one meter elevation, kumbaga yung pinakasahig ng kambing, dapat meron siyang one meter mula sa lupa, no? So yun yung usual. Tapos meron siyang spacing. Yung space niya, yung hindi kakasya yung kanyang paa kasi malalaglag yung ano niya, ha? No, hindi lang kakasya yung paa niya, tapos uh, kasya lamang yung mga dumi nila kapag nadumi sila doon sa loob, ay mga laglag yung mga dumi ng kambing uh, doon sa lupa. At uh, um, yun naman ay para hindi laging naglilinis. Pero maigi rin linisin natin, no? Kung halimbawa hindi naman nalaglag lahat, so kailangan pa rin natin linisin. Pero yun ang purpose nun, yung may spacing para kahit papaano hindi siya ganun ka uh, nagtatagal na nandun yung mga dumi nila. Unlike sa talagang dikit-dikit, yung mga dumi ng kambing nandun lamang sa ibabaw. No, yun ay maganda rin kapag kamaramihan ng kambing natin. Pero dun sa mga backyard farmer pa lang, meron tayong existing dyan na bahay ng kambing, Sa amin nga, yung mga bahay ng manok, no, yung mga existing na mga pabahay namin na kahit nakasahig sa lupa, no, hanggat kunti lang ay okay na okay na yan, no? Hanggat maaari, al-, ang gagawin lamang natin, linisin natin, no? Kasi based experience, experience namin ay wala naman talagang problema, no? Hanggat nililinis lamang natin yung mga pabahay nila or uh, yung uh, kanilang uh, silungan, no? Kahit nga may kakilala ko eh, yung uh, kanilang pabahay ng kambing ay simple lang pero napakatibay ng kambing niya, napakalakas, napaparami niya rin yung kambing niya, no? Kahit na uh, wala namang flooring, uh, yung pinaka main na floor ng kambing yung mga uh, lupa lamang, no? So yun yung pamamaraan nila, pero wala namang naging problema. So depende pa rin yon sa ating paraan, no? Uh, depende sa ating uh, uh, kung ano yung pananaw natin, ano yung makikita natin pwede nating mai-apply dun sa kambingan natin, no? Pwede nating gawin, no? So ang mahalaga lamang sa pag-alaga natin ng kambing ay dapat uh, yun, mga kaalaman dapat i-adapt natin, no? Tsaka yung gamit din namin dito <clears throat> para hindi masyadong magastos, no? Yung mga existing na. Halimbawa, meron tayong existing na mga kawayan, existing na mga reject na mga kahoy, no? Pwede natin gamitin yan sa mga bahay ng kambing natin. No? Iba nga, ang kanilang bubong ng bahay ng kambing ay kugon, no? Yung iba naman nipa, iba nga uh, yari naman sa dahon ng niyog, no? Pero kung nais natin medyo magtagal, yung iba yero naman. O, tulad dito sa amin, yero naman yung ginamit namin pabahay dun sa mga bago namin pabahay ng kambing kasi para naman ay magtagal at hindi na kami gagastos pa. Uh, hindi kami laging gumagastos ng uh, pabahay kasi minsan kapag uh, mabilis masira tapos naiwanan na natin, hindi natin napapalitan yung bubong, no, mabilis din masira, manglambot yung mga kahoy, yung mga kawayan na yari doon sa bahay ng mga kambing natin. No? So, yan yung pamamaraan namin. At dito sa amin, nasubukan din natin na nagpapastol tayo ng kambing, no? Or uh, meron din tayong ginawa na naglambat tayo at doon natin inilagay yung mga kambing. Actually, pag malapad naman ay napakaganda din kasi uh, mas malawak yung napupuntahan na kainan ng kambing natin. Pero pag medyo maliit lang, ay hindi talaga kaya ng kambing na uh, doon palagi, no? Kailangan susuplayan din natin sila ng damo, no? Yun yung ginagawa namin dati kasi nauubos talaga ng kambing yung damo kapag medyo konti lang yung lambat natin. Unlike sa medyo malawak-lawak tulad ng ginawa namin, meron kaming nilambat na two point five hectares halos na kulungan or uh, lambat na kung saan nandun yung mga kambing namin, naingain ng mga damo, no? So yun, kahit pabalik-balik sila ay walang problema kasi mabilis tumubo yung damo kasi malawak eh, hindi nila nasasagad. No? So although ang pinaka-con talaga dyan, ang pinaka-advisable, no, based dun sa mga seminars, ay dapat meron tayong mga paddocks, meron tayong maraming lambat. Kung halimbawa meron tayong sampung lambat, No, uh, yung sampung lambat natin, yan, hati-hati yan, tapos palipat-lipat yung kambing natin. Halimbawa, ngayon, yung kambing natin ay nangain sa unang lambat. Uh, after mga three to five days, lipat na naman sa pangalawang lambat. Uh, ganun ulit, three to five days, o depende kung ilang araw natin gusto. No, mga uh, maximum of mga five days, so lipat na naman. Hanggang makarating sila sa sampung paddocks. <clears throat> No, pag nandun na sila, tamang-tama lang, tumutubo na naman yung mga damo dun sa unang paddocks. No, so pagbalik nila, uh, yun na naman, may mga damo na naman silang makain at uh, yung mga kuan doon, yung mga dumi nila ay talagang tunaw na tunaw na at naging fertilizer na rin ng mga halaman. No? So, ayun yung maganda kapag maraming paddocks na hati-hati yung ating lagay ng mga kambing natin. No? So, maraming mga pamamaraan sa pag-alaga ng kambing. Marami din. No, yun, tulad na nabanggit natin kanina, pwede ring itali kung kunti pala yung kambing natin, tali-tali lamang. Lipat-lipat natin kung saan may damo, tapos kapag umuulan, silungan natin. No, tapos, may iba naman, ang pamamaraan nila, yung kambing ay nasa loob ng bahay lamang, no, bahayan. Gumagawa sila ng bahay ng kambing, tapos nakakulong na yung kambing doon, tapos dinadalhan lamang nila ng pagkain. Ang diskarte ng iilan, ah, para magkaroon sila ng maraming source ng pagkain sa kambing, ay nagtatanim sila ng mga napier grass. Yung iba nga, meron silang tanim ng mga mais, hinaharvest nila yung bunga, binibenta nila or pagkain nila. Tapos yung mga dahon nun, kinukuha pa rin nila kasi binibigay nila sa mga kambing nila. No, sa ilan naman, mga mani, yung mga iba pa, mga forages pa, yung mga madre de cacao, as pang merienda. Pero ang main na kailangan ng kambing natin, yung mga damo. No, kahit yung mga napier grass, napakaganda rin sa mga kambing natin. Ang napier grass, isa rin yan sa tinatanim namin kasi maganda dyan, pag nagtanim ka isang beses, pag nag-harvest ka, tutubo na naman ulit. Tapos harvest, tutubo na naman. So hanggang sa dadami ng dadami yung uh, mga tumatabi doon sa napier grass na yan, no, hanggang sa lumalaki yung napier. Tapos, o pwede natin harvestin, kung halimbawa, lumalaki yung napier grass natin, putulin natin. Tapos itanim, pwede rin natin itanim yung mga tumutubong mataas na kanyang mga pinakapuno ng napier grass. Pwede rin natin itanim yon. So, dadami ng dadami yung napier grass natin. So, dadami yung supply ng mga pakain ng mga alaga natin. So, sa amin nga ngayon, since medyo kaunti pa lang yung alaga namin, medyo uh, kinapos kami sa kambing, no? Kasi mas marami na yung mga tanim naming napier grass at uh, kulang na kulang yung kambing namin. Parang nagiging damuhan na tuloy yung taniman namin kasi napuno ng napier grass. No? Kaya maigi din kapag tayo'y uh, nag-alaga ng mga uh, kambing, no? Uh, isabay natin pagtatanim. No? Para kapag dumami naman yung kambing natin ay meron na tayo agad source ng pambakain sa kanila. No? So yan yung mga uh, napakagandang paraan din pagdating sa pag-alaga ng kambing at uh, napakagandang dahilan kung kaya't kami ay nag-alaga ng mga kambing nagpaparami dahil sa daming mga pamamaraan na pwede nating i-apply, sa daming mga available na mga uh, kaalaman na maaari nating gamitin dito sa pag-alaga ng kambing. So, yan po yung aming simpleng pag-alaga ng kambing. Maraming salamat po muli sa inyong lahat. Happy farming po!